Naglabas ng umano'y pruweba ang China na ang Pilipinas daw ang nagsimula kaya nagkaroon ng banggaan sa dagat noong linggo.
Pero buwelta ng Philippine Coast Guard, hindi sila patitinag sa anilay mga kasinungalingan ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Ito ang videong inilabas ng Chinese Embassy kaugnay sa banggaan malapit sa Ayungin Shoal nitong linggo. Sa aerial video, makikita ang resupply boat ng Pilipinas na Onaiza May 2 o UM2. Kumabig ito pakanan sa direksyon ng di hamak na mas malaking Chinese vessel na China Coast Guard 5203. Sa sumunod na kuha ng China mula sa kanilang barko, makikita ang pagliko ng UM2 hanggang sa mahagip ito ng Chinese vessel. Ang mga video na yan ang pruweba raw ng China na Pilipinas ang nang-provoke. Makikita raw sa naturang video ang delikadong pagmaniobra ng UM2. Buwelta ng Philippine Coast Guard, kwenta ng China yan, kaya malamang sila ang bida.
Of course, the video that they are going to show are on their own advantage. But for the Philippines, as I said, we don't respond to lies. We don't comment on fake narratives. Our claims are always supported by compelling videos and images.
Ang mga kasama rin nilang media raw ang magpapatunay ng panghaharas sa atin ng China. Mismong News 5 nga ang nakakita kung paano dinikitan, pinalibutan hanggang sa mabangga ng barko ng China ang ating BRP Cabra kahit napatay na ang makina nito. Gayun din ang estratehiya ng China na harangin at paghiwalayin ang supply boat na naka-escort na barko ng Pilipinas. Pinamamadali na ni Pangulong Bongbong Marcos ang investigasyon sa banggaan.
The commitment of the Commandant of the Philippine Coast Guard, Admiral Ronnie Gil Gavan, is within 5 days, no, that we started the investigation, we can be able to provide a complete, full detailed investigation and have it submitted to the Office of the Secretary of Transportation.
Nagpaabot naman ng suporta sa Pilipinas ang iba't ibang bansa, partikular ang Amerika. Nagkausap pa nga sa telepono sina US National Security Advisor Jake Sullivan at Philippine National Security Advisor Eduardo Año. Pero ang China tinawag na baseless. Walang basihan ang mga paratang sa kanila. Hindi rin daw maganda ang pagkampi ng Amerika sa pamprovoke sa Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.